Ano nga ba ang sunod na mangyayari matapos mahalal ang mga barangay at sangguniang kabataan officials? Ayon sa DILG, mayroon silang 3 linggo para mag-imbentaryo ng mga gamit ng barangay at makapaglipat ng kapangyarihan sa mga bagong halal na opisyal. Narito ang Balitang A2Z ni Miko Agustin.
Yung mga bagong naproklama kagabi, ang tanong, kailan kami papasok?
Magbibigay ng hanggang 3 linggong palugit ang Department of Interior and Local Government para sa transition period sa mga bagong uupong barangay at sangguniang kabataan officials sa bansa. Ayon kay Interior Secretary Benhur Abalos, hindi malaki ang epekto ng transition sa mga nakaupo na opisyal at muling nanalo sa BSKE. Pero paano ang paglipat ng kapangyarihan na tungkulin mula sa incumbent at bagong halal? Bilang tugon, ipinag-utos ng ahensya sa isang memo ang pagsisiguro ng tamang inventaryo at turnover, lalo na sa mga dokumento, sasakyan at pera ng mga opisina.
Ang tinatawag natin Barangay and SK Inventory Team. Ito'y minanduhan ng DILG na March pa lang, inventaryo nila lahat ng pagmamayari ng barangay, lahat ng pera, lahat ng dokumento, lahat ng record, para pag-upo ng bago, properly ma-turn over ito at mapirmahan ito.
Giit ng ahensya, ito ay para maiwasan ang gulo sa pagitan ng luma at bagong opisyal na magkakaribal sa politika. Pero sakali naman raw magkaaberya ayon kay Abalos,
Kung may ganung mga usapan na nagkakagulo on the ground, anyone amongst us, the USEC or even I could go there para ayusin po kung anong gulo meron.
Ayon sa DILG, pwede na agad maupo ang mga bagong halal na barangay officials alinsunod lamang sa dalawang bagay.
If the candidates for the October 30 barangay and SK election obtained the highest number of votes among the remaining candidates for the same position for the barangay and later on proclaimed, na proklama sila, and subsequently took their oath, the said candidate now referred to as the winning candidate may immediately and effectively assume office.
Habang may mandatory training naman na requirement para sa mga nanalong SK officials bago sila makaupo sa pwesto.
Sinet na ito ng National Youth Commission between November 3 to 13. Hindi ka pwedeng umupo na ikaw ay SK kung hindi ka uma-attend nito dahil ito'y nasa batas.
Nilinaw rin ng ahensya na hindi na mandatory sa mga kumandidato ang pagpasa sa DILG ng Statement of Contributions and Expenditures, pero rekwisito pa rin itong ipasa sa COMELEC. Para sa Balitang A2Z, Miko Agustin.